Yan, good morning mga idol. Guys, kasama ko yung aking ano, paboritong checker. Stoy, mag-hi ka naman sa mga fans natin. Yung talaga naman. <laughs> Yan mga idol, update lang sa weather dito sa Kamaynilaan. Tingnan nyo naman. Buti na lang nakahanda ang mga tropa, may kwan, may dala kaming lona. Kung hindi, masabaw sana ang labas namin dito.
Sabang yan.
Yon, sa ano, isang linggo na yata tayo walang upload. Maraming salamat sa inyo at ay sa mga silent viewers dyan, sa mga subscribers. Pasensya na mga guys, medyo napabayaan na natin ang ating vlog, ang ating channel. Yon, halos 2 linggo na to. Ganito ang sistema dito sa ano, lungsod ng Maynila. Tindi ng ulan. Tapos yan, idol, tingnan nyo yan, napadami-daming pangarga namin, oh, halos sagad na sa bubong.
Ano tayo? Pa ako. No.
Eh, wala tayong magawa, kundi kailangan daw i-crate. Eh, i-crate talaga namin to. Kahit pa isa-isa, tapos balutin natin. Yan, shout out yan sa mga tropa, mga tropang vlogger.
Isa na lang. Oh.
Farmer Boy TV, Maskarang Vlogger, kay si Badong, shout out sa inyo, idol.
Ito ba Abot? Ha?
Ingat sa laot dyan, si Badong.
Batuka talaga? Oo. Ay! Pag ganito yung ulan, no?
Oo. Yan. Dapat pala yung tolda pag ano eh.
Natawanan tayo.
Pagkatapos nito mga guys, may pick up pa kami.
Sabi siguro niya, comedy ko ba?
Shoutout din sa ating mga magigiting na OFWs dyan, shoutout po.
Comedy ka ha?
Pag-iisip ko.
Yan, ginagawa pa namin yung sidings. Nila pala, kasi ako nakaupo lang dito.
Boss Aning!
Kaya, pilitan nyo ha.
Shoutout dyan sa mga bahaing lugar. Lagi po kayong mag-iingat mga guys.
Kaya magpipicture ng nakaganito tayo.
Noong Lunes, hindi kami nakatawid dahil malalim na talaga yung baha dito sa may Bacoor.
Ako gumaganto ako.
Kaya wala tayong magawa kundi balik tayo sa bahay. At hindi yung pinsala ni ano, ni Enteng.
Ano makakagalaw ng ganitong galawan?
Tingnan nyo naman mga guys kung gaano ang hirap ng buhay ng ano, pobreng tao.
Ito lang.
Bumabagyo na, nandito pa rin tayo. Tuloy pa rin ang ating trabaho.
Kaya lang tayo.
Shout out dyan sa mga mayayaman. Tapos lalong-lalo na yung mga sobrang yaman na, korap pa.
Bigas pala binibigay sa atin.
Ay, dito na lang natin yung sala.
Ambunan nyo naman yung mga taong mahirap ng Pilipinas.
Sala ko.
Huwag puro bulsa lang.
Para mas na. Sipag pa ako, ah, tatlo-tatlo. <laughs>
Ano nyo mga guys, eh kung makisali pa ako dyan, kulang na ng martilyo. Tatlo ang martilyo natin. Wala tayong magawa kundi trabaho pa rin kahit bumabaha, bumabagyo.
Tara, sige.
Tuloy pa rin ang ating ano,
Oh.
hanap buhay.
Okay.
Lamig.
Oh, grabe doon oh.
Siraan yung ating ano, bahay ng itik ah.
Yan, matibay yan. Wag lang humampas ng sobra. Tingnan nyo mga guys, yung sahig ko, basa din.
Baka mabukas ng putik yung grasa.
Yan mga idol, naka 1-0 na kami.
Pare, lagi may puti oh.
Tapos nyan, balutan kagad.
Mura lang nga yung binibigay ko sa inyo eh.
Tapos itabi doon, kahit na ulan, di naman yan sasanip yung ulan dyan.
Sabi pa niya kanina, mahal na nga yung ako sa ano, sa isda ko.
200 na daw isa.
Dahil doble ang jackrap na nilagay, meron na sa loob.
Nakuha nyo, 200 isa.
Kaya jackrapin pa yan mamaya uli.
Wala sa'yo.
Paleta.
May tagulan eh.
Ano mga guys, binabalot uli para safe na safe.
Kailangan natin yung safety ba? Safety. Kasi naulan eh.
Hindi mahirap na kung pumasok ang tubig dyan, ubos yan.
Pero mabasa eh. Nilalatag na kasi. Mamaya pa ba susuro to?
Maayos na tayo.
Hindi mo papasok na sa teller yan.
Tingnan mo nga kay Jopit, baka hindi niya ilak yun ha. Nandun yung mga M203 natin.
Wala, brother.
Diyan na, isabit mo lang Jopit uli.
Nilak ko kasi yung 45 ko nakakasa eh.
Yan, yung sa akin nga, 43 and 1 up, nandun eh.
Ito may tangay pala yun.
43 pala yun.
Tapos Pete, tingi ka ng sabaw, yung tubig baha.
Gago!
<laughs>
True talaga. Gawin natin.
Yan mga guys, tingnan nyo kung gaano ginawa para safe na safe.
Unit pala yan, bago Super Typhoon.
Alay.
Kawawa naman tayo.
Ito yan. Wala ka dun.
Yan mo yan, bagyo lang yan, Pinoy tayo. Yan yung kasabihan. Hindi matitinag.
Bagay, palalalim ng sunod.
Ano kasi butyo ko yun.
Yun.
Yan mga guys, pauwi na tayo. At ganun pa rin ang panahon, mas lalo na. Mas bumubuhos na ang ulan. Dito na tayo mga guys sa may ano, Kalaw banda. Bandang Kalaw.
Sige, daan. Problema yan. Go pa kayo eh. Oh, mauubos din yan. Kahit magka ano man lang. Yun, salamat idol. Wala nang tao dito mga guys. Nagsiuwian na yung mga aplikante ng mga marino. Pasensya na kayo. Dahil naulan. Salbahing ulan to. Sunod-sunod yung bagyo. Sige, silip ka pa. Ay, sinilip. Thank you, Dol. Yun, buti na lang. Automatic yung ating <laughs> cam.
Ate ka truck.
So yun, hanggang dito na lang mga guys. Pasensya na at ngayon na lang uli ang nakapag-vlog tayo.